Eto na, lalayas na ang lola nyo. Oh, nag-away kami ng amo ko kaya ako lalayas na. Dala-dala ko na yung aking mahiwagang mga gamit. Oh, di ba? Ang ganda ng bag ko. Terno, mahal-mahal kaya yan. Ito lang yung dadalhin ko na gamit ko kasi mas madaling tumakas kapag ganito yung dadalhin kong gamit ko. O, di ba? Kahit hindi na ako nagbihis, ganito na lang. Papunta na ako ng airport. Uuwi na ako, lalayasan ko itong mga amo ko na to. Nakakainis. <laughs> Parte dito, ilalagay ko doon sa may kotse kasi ibabalik yung driver. Yung kasama ko sa may bibidyohan kita, kunwari lalayas ka na. Magdrama ka naman, sabihin niya. Tapos nagdrama din ako. Di, ayan, kunwari, papaalis na ako. Tapos kunwari, umiiyak na ang lola nyo. Parang kawawa na, oh. Ayan, nag-aantay ako ng taxi na paalis. Kaya ito, oh, di ba? Kawawang kawawa ang lola nyo. Kasi wala man lang makita na taxi. Ayan, umiiyak na ako, mga idol. Kawawa naman ako. Ganito pala ang feeling kapag pinalayas ka ng amo mo. Eksakto yung mga driver darating. Nagsimba sila. Kaya ito, ilalagay ko na sa kotse <laughs> yung mga gamit. <laughs> O sige na mga idol, hanggang ganyan na lang ang kwento ko. Maraming salamat. Bye-bye!